Ayan, kamusta na mga kalahi? Ito po ang Apo Adman ng Templong Antuhan ng Luntiang Aghama. Ngayon, ang huling gabi natin dito sa Templong Anituhan sa may San Jose del Monte, Bulacan. Which is, hindi naman nagbago. Dito pa rin tayo sa Templong Antuhan, no? So, August 16 ngayon, Sabado ng gabi. At bukas, ang pinakahuling araw natin dito, no? So, ang biyahe natin papuntang Hawaii ay August 19, mga 12 noon. Pero ano ba ang nagawa natin? So, marami rin tayong nagawa, no? Dahil kagabi, ang dami natin kinausap. Tinapos ko yung mga documents, yung attendance list ng students, no? Tapos yung schedules natin, ano mga per day activities natin from September 20 hanggang September 4. So, September 4, yun yata yung lipad ko from Hawaii going back to the Philippines. At September 5 ay nandito na tayo. Emotions ko, hindi ko kasi ma-describe. Malungkot, pero busy, pero excited. So, mixed emotions. So, nakakapag-wonder na we have this ability to feel mixed emotions. Tanging tayo lang yata nakakaramdam nun. At minsan, merong confusion, merong fear, at iba pa, no? But ang higit sa lahat, no, excited ako sa mga nangyari sa araw na ito dahil kasi una kagabi, si Rio, ating Hilot Binabaylan or yeah, I think si Adtalang Binabaylan graduate, no, ay nag-message sa atin at kinamusta tayo at pinarating din yung situation sa London na kung saan ay pinagdarasal natin na talagang magkaroon tayo ng pagkakataon, mabuksan ang pintuan ng oportunidad upang makapagbahagi din tayo ng karunungang hilot sa London. Then, <clears throat> at the same time, ay kausap natin yung kapatid natin sa Canada, Sister Mary, no? Hilot Binabaylan din natin siya at nagtatanong din or nagsasabi ng kanyang desire na magkaroon ng Hilot Academy chapter sa Toronto, Canada. At yun nga, pinag-usapan natin dahil sa kanya, ginawa natin ngayon, nilatag natin ang policy on enrollment sa Hilot Binabaylan training, no? So ngayon nga, dahil nagkaroon tayo ng mga resolution nitong nakaraang araw, nitong nakaraang panahon, na ginawa natin na magkaroon ang Hilot Binabaylan ay maging isang master course on ministry specializing on Hilot Binabaylan practice. So lahat ng mga graduates natin from 2016 hanggang ngayon ay officially declared na Master in Ministry on HilotBinabaylan Practice. So, ibig sabihin, nagkaroon tayo ng adaptation ng bagong policy or amendment sa ating policy on enrollment para sa HilotBinabaylan practice, no? So, usually talagang pinatagal natin siya noon, naging 16 days, pero I think we have to maintain it into 9 days, lalo na sa mga kababayan natin in diaspora na pupunta dito sa Pilipinas na mag-aaral ng HilotBinabaylan. At yun din, para maisagawa din natin kung sakaling imbitahin nila tayo sa ibang bansa, eh 9 days lang din ang ating itatagal at bawal tayo tumagal. And I don't want to stay longer sa ibang bansa, no? Dito ang ating ministeryo, dito sa Pilipinas, dito tayo naglilingkod at mahal ko ang bayang Pilipinas. At dahil diyan, no, natutuwa ako, or hindi ko, I don't know if nakakatuwa. I am happy to serve. I am happy to be a channel of blessings to everyone. Pero hindi ko na sasabihin itong isang organisasyon na lumapit sa atin, nagpapatulong na ma-accredit ng PITAC, no? Nagtataka ako, lumapit siya sa isang organisasyon, then na sinisingil siya ng 5,000 pesos kada branches niya ng kanyang hilot healing center, no? Sabihin na natin Hilot Healing Center. At sa mga center niya, meron siyang 22. So, kada buwan, ibig sabihin, kailangan niya magbayad ng 110,000 pesos sa organisasyong ito. Na kung tutuusin, ay makikita ko na meron siyang breach of or violation in relation to PITAC Memorandum on Implementing Rules and Regulation on the Practice of Hilot. Ito yung Memorandum Number 1 Series of 2015 na labag sa batas o patakaran ng PITAC dahil kung ikaw ay isang manghihilot, certified na manghihilot na nag-aral, no, para magkaroon ka ng Certificate of Registration as manghihilot, ay kailangan mo lang magbayad ng 500 pesos, no? At ito ay effective ng 3 taon. Gayon din, kung ikaw ay isang hilot training institution, ay magbabayad ka naman ng paunang bayad ng 3,000 or parang paunang bayad lang for first year sa halagang 13,000 or 11,000 plus, 13, 11 to 13,000 plus. And then on the following year, so after one year, magre-renew ka, magbabayad ka naman ng 3,500 na effective naman yon for 3 years na. No? So, imposible na kung isang parang napakamahal. So nakikita ko na piniperahan nilang organisasyon ito, ang isang organisasyon na to nagpo-provide ng hilot na hindi tama. So kaya gumawa tayo ng Facebook post at saka blog post sa ating website ng isang Sabihin natin guidelines o paunawa kung paano ba talaga ang sistema ng PITAC. Sa tagal ng panahon ng PITAC, no, mula 2023 nung akin silang sinita or tinanong, eh hindi po nagbago. Nasa 23 o 26 pa rin yung bilang ng certified hilot. Ano ang dahilan? Kasi nga, merong mga tao, organisasyon na nagpapanggap na sila ay accredited o sila ang authority na magbibigay ng accreditation, certificate of recognition or registration sa isang tao, pero hindi naman na itatala. So mas marapat po sana sa mga manonood natin na dumirekta po kayo. Dumirekta kayo sa PITAC. Itanong niyo po kung ano ang paraan. Since lima lang po ang institusyon o organisasyon or facilities na accredited ng PITAC, ay isa-isa niyo po. So para sa akin, ang Hilot Hub ng ATAG, ng Association of Traditional Health Aid Giver na tinatag ni Mr. o ni Ginoong Boy Fajardo o Tatay Boy or Doc Boy Fajardo ay ang isang pangunahin na institusyon na accredited ng PITAC na nagtuturo para maging manghihilot, no? So maaari kayong pumunta. Pangalawa ay ang Hilot Philippines Development Center na kinalulugod ko na tumulong po tayo sa pagtatatag nun dahil tayo po ang gumawa ng Hilot curriculum nun, ay maaari niyo rin pong mag-inquire kay Dr. Mina Gabor o kaya kay Dr. Jaime Galvestan na ating chairman doon. Sumunod naman ay yung Traditional Hilot Society Incorporated, no? So maaari po rin kayo magtanong doon kung paano kayo magiging isang PITAC certified manghihilot. At kung meron kayong pagdududa sa mga sinasabi ng mga institusyon nito, ay huwag po kayo mag-atubili na kumontak sa PITAC mismo, no? Sa tanggapan ng Philippine Institute Traditional Alternative Healthcare para tugunan ang inyong mga katanungan. So bukas, pupunta na po tayo ng Bahay sa Tala. Doon tayo matutulog at maghahanda, magpe-prepare para naman sa mga damit ko. Dahil kasi dito yung mga gamit ko, mga learning materials na ihanda na natin at yun ang dadalhin natin sa Hawaii. Bukas naman, pagpunta natin sa Bahay sa Tala, yung mga damit ko naman. So, ito ay pre-departure video. So, kita-kita ulit tayo sa susunod. Mayari na. Pag-asatin, paalam.